Hello, mga kababayan. So guys, kinailangan pa na may isang lawyer na si Catalino Generillo Jr. para mag-file ng mandamus petition sa Korte Suprema para atasan ang mga senador na umpisa na ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. So guys, biruin nyo, itong mga senador na to, alam naman talaga nila na magkakaroon ng conflict pagka hindi pa agad nila to sinimulan na dinggin ngayong 19th Congress itong impeachment ni Vice President Sara Duterte. Pero naninindigan itong si Senate President Chiz Escudero na pagkatapos na ng SONA at pagkatapos mapanumpa itong mga bagong senador at saka sila magsisimulang dinggin, no? Sa kanila magsisimulang dinggin itong impeachment ni Vice President Sara Duterte. So guys, kita nyo, matapos nating iboto tong mga senador na to, kung ano lang mapagpasyahan nila, kahit na alam talaga nila na kailangang immediate action itong impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kumbaga, hindi pwede dito yung pabanjing-banjing kasi yung sinasabi nilang recess sa Senado, applicable lang yon sa legislative function nila. Pero ibang usapin pag ang pinag-uusapan ay itong impeachment. So, hindi naman lahat sang-ayon talaga kay Senate President Chiz Escudero. Kasi kagaya ni Senador Tolentino, Senador Pimentel, sinasabi talaga nila na kailangan na rin umpisahan. Dahil nga dun sa salitang forthwith, no, na dapat immediately yung action sa impeachment once na file na to sa Senado. Pero kagaya nga niyan guys, no, parang ang tinutungo talaga ng impeachment ni Vice President Sara Duterte, eh patungo talaga to sa kangkungan. Talagang babasura to. So, kumbaga man, ang ano nito, ending nito, parang nasayang lang yung pag-file sa 19th Congress. Kumbaga man, sa loob na isang taon, hindi to madidinig, hindi to maumpisahan kasi once lang sa isang taon, no, pwedeng mag-file ng impeachment sa kahit sino na government official. So, kaya nga guys, sinasabi ko sa inyo, yung mga iboboto nyo mga senador, amuyin nyo. Ano ba yung mga ano nila, stand nila tungkol dito sa impeachment. Kung para sa kanila mahalaga ba to at sila ba naunawaan ba nila yung kagustuhan ng taong bayan na talagang ano to, umpisahan at dinggin para malaman kung guilty or not guilty etong si Vice President Sara Duterte. Pero sa totoo lang, sabi ko nga, kahit umpisahan naman talaga to ngayon, no? Sa tingin ko talaga ang kalalabasan nito acquitted etong si Vice President Sara Duterte kasi karamihan ng mga senador ngayon guys, mga maka Duterte yan. Ang ending, ia-acquit din nila talaga si Vice President Sara Duterte. So, sana lang, no, yung sinasabi naman nila na hindi papakialaman, no, ng Supreme Court ang ano, mga senador kasi nga magkaiba at saka equal sila ng powers, no, sa government, no. Alam naman natin na yung three equal powers ng government, judicial, yung Supreme Court, yung legislative, itong kongreso, di ba? Yung mga congressmen at saka itong mga senador, tapos yung executive, itong si President Marcos, di ba? Hindi naman pwede na, oo, equal powers kayo, pero syempre, pagka may mali naman doon sa ginagawa nung isa, di ba? Parang pwede naman siguro na kahit paano, medyo paluin o paalalahanan kung ano yung nakasaad dun sa konstitusyon. Kagaya nga ito, ang nakasaad sa konstitusyon, once na na-file ng impeachment, immediately dapat aksyonan na. Which is yun ang hindi ginagawa ng mga senador. So siguro, hindi naman kalabisan kung i-remind ng Supreme Court yung duties ng ating mga senador. So, ayun lang guys, no? Sana naman maging positibo etong mandamus petition ng isang lawyer para nga nasa gayon maumpisa na tong impeachment ni Vice President Sara Duterte at hindi na magkaroon ng conflict tungkol dun sa time at saka dun sa petsa kung kailan to sinimulan. So, ayun lang guys, dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!